Hello, maayong gabii sa inyong tanan mga boss. Kumusta? Nakadaog mo sa 231 mga boss na eskalera. Ato nang gihatag ganihang buntag mga boss, no? Ganihang buntag ato nang gihatag mga boss ang 231 na eskalera. Kung nakabalik mo anag pick mga boss, congratulations sa inyo ha, kay ganiha pagpahabol nato sa 9 PM, nag-remind ko sa inyo sa eskalera, di ba mga boss? Ang kaso, ang atong eskalera ganina, no, kay 4 432 ligas mga boss, no, atong pahabol sa 9 PM 432. Og naa tay 67 675 na eskalera gipahabol niya, nabud tay 142, no, nagipahabol ganinang 9 PM kauban sa tuang pahabol, di ba? Muna siya ang mga gisindikit nato ni unya kani mo ning iyahang gap. Okay, so <clears throat> ligas atong pahabol mga boss sa 9 PM draw, no? Pero kung nakabalik mo og lantaw, kay always ko gaingon sa inyo ha, na pag-recap mo og balik mga boss sa atuang guide sa buntag. Unya ako pag ginang-remind sa inyo mga boss ganinang buntag na sa atong guide pattern, kung nakakita mo sa atong guide pattern, ingon ko sa inyo ha, naa dira ang 213, di ba mga boss, sa atong guide pattern? Always ko gaingon sa inyo ha ganiyang buntag kung nakakuan mo, nakatan-aw mo mga boss. Mao man atong guide pattern ganiha mga boss, oh. Akong pakita sa inyo ha. Atong guide pattern kanina mao ni mga boss. Kung nakalantaw mo sa atong guide pattern ha, 2 1 3 ug 9 4 5 tapos 8. Muna atong guide pattern ganyan mga boss. Di ba gayon ko sa inyo ha, na dirang eskalera na 2 1 3. Recap ninyo mga boss kung tama ba akong ingon sa inyo ha. Nadira ang 213 akong gi-remind sa inyo ha sa atong guide pattern ganyan buntag, no. Pero kini eskalera ha mga boss, ako nang gihatag sa inyo ha. Upat ra ni kabuok atong eskalera mga boss. Upat ra nakabuos, gamay ra ni eskalera atong gihatag ganina mga boss, no. Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo mga boss, okay? Congrats sa inyo ha kung nakapick mo og tama. Kay ganina ng PM nag-remind ko sa inyo, ayaw mo kumpiyansa sa eskalera. Gaingon wig ko sa inyo ha, kung nagsubaybay mo sa kuang kuan sa atuang YouTube channel, makakuha gid mo ana mga boss, makapick gid mo eksakto. So karon mga boss, mag-advance na pud tag regalo, no, para ugma, no. Advance regalo ang ato ang ihatag, regalo og partial combi, pabonus, and then mayroon pa tayong pachamba. Okay? Muna atong ihatag karon mga boss para ugma, no. Recap lang pud mo mga boss ha, sa ato ang i-upload na video karon. Recap pa ninyo balik ugma po mga boss ha. Okay? Maghatag na ta mga boss kay agabi na nako.
Okay, gabi na ato na nihatag nga ang kombinasyon. Wag gyapon ta masiro karong adlaw mga boss, no? Daog gyapon ta. Abi na akog masiro ta karong adlaw ba. <laughs> Nakachamba gihapon kahit papaano. Congrats lang sa mga nakapick, no? Muna itong regalo para mo pong mga boss sa advance niya ha. August 24, 2024, okay? Atong regalo. Sa mga ganahan lang mo sabay ani mga boss ha, sabay lang niya itong regalo. Okay, muna itong regalo mga boss para ugma pohon. Ang atong regalo kay 385 mga boss. 385 mga boss ha. 385 versus 285 mga boss. Okay? Muna itong regalo ugma pohon mga boss. Akong gidepensahan og 285 mga boss. Pag target og rumble mo ana ha, puhon mga boss. Okay? Screenshot mga boss. Next natin, di nato langanon. Congratulations lang ha sa mga nakapick sa tuang mga kombinasyon. Halos adlaw-adlaw to nakadaog mga boss, no? Gahapon, daog bud gahapon. So sa mga nakasabay lang gyud. Special combi ta mga boss. Ato ang special combi. All draws ni ha mga boss atong gipanghatag ha. Dili ra ni kay usa ka draw. All draws ni mga boss. Atong gipanghatag. Ang iyang shadow ani mga boss kay 203. La, gaingon ba ko sa inyo ganinang buntag mga boss, ganinang 5 PM na respeta rin na ninyo ato ang gihatag na eskalera og kani. Gaingon ba ko sa inyo mga boss, mo na atong special combi mga boss para ugma pohon. Screenshot mga boss. Gaingon ba ko sa inyo na respeta rin ninyo mga boss ang ato ang kuan kay giligasan. Di ba? Kung nagsubaybay mo mga boss sa atuang mga video, makakuan gid mo siguro makadaog gid mo. Kung iyo lang gisubaybay ang atoang video, kung nagsubaybay gid mo ba. Pabonus mga boss, at pabonus para ugma pohon. Ato na dali-dalion kay sigurado ay mali man. Pabonus. Pabonus ni mga boss ha para ugma pohon. Atong pabonus kay 485 mga boss. 485 mga boss atong pabonus. Isindikit natin ni mga boss atong pabonus. Ang shadow nito mga boss ha, 930 ang shadow niya. Pero isindikit natin ito mga boss ha. Ang isindikit ani kay 7 3 2. Muna yung syndicate mga boss, 732. Respetari lang niyo mga boss ha. 732. 732 ang iyang shadow ani kay 930 mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ana og mapon mga boss, okay? Screenshot mga boss para partial na tayo. <clears throat> Partial combi. Ang ating partial combi mga boss kay mo ni. Partial Kombinato ugma. Sabay lang ni mga boss ha. Ato ang mga gipanghatag karon, all draws niya. Gaingon ba ko sa inyo permi mga boss na recap gid mo permi. Recap pa gid niyo yung atong mga kuan ba, kombinasyon. Kay na mga hot man gud na atong mga gipanghatag mga boss, dili na kay basta-basta lang mga boss. Ang iyang shadow ani mga boss kay 940. 940 ang iyang shadow ani mga boss ha. Pero gamitan nato og syndicate mga boss, okay? Respetar ang shadow mga boss ha. Ang syndicate ani kay 7 762. Nigawas na ng 762 mga boss ha. Respetari lang po niyo og mapuhon ang 762. Okay mga boss? 762 ang iyahang kuan, iyang shad, iyang syndicate mga boss, 762. Okay? Respetari ang syndicate mga boss, 762. Okay, 940. Okay, klaro ba mga boss? Ang tarungon di. Patian na og sulat eh. 0 muna. 0 9 4. Okay? Okay mga boss, respetarin ninyo ugma po mga boss, target og rumble ang ato ang partial combination. Screenshot mga boss. And then, ang next natin ang pachamba na. Atong pachamba, pag ito kachamba sa atong pachamba no. Pero makachamba ra ta mga boss ani. Di pa siguro to karon gyud. Maabot ra gid ang panahon ba na makachamba ta ani atong pachamba. Pachamba nato mga boss kay 4 5 4 5 2. Muna itong pachamba mga boss ha, 452. Ang shadow ani mga boss kay 907. 907 mga boss ang iyang shadow ha. Respetarin niyo ang shadow mga boss, 970. Atong gamitag syndicate ni 725. Okay, 725 ang syndicatean mga boss ha. Ay mo kumpiyansa sa 725 kay naa na sa 6 day karon ang 725 mga boss. Respetarin na ninyo. Okay mga boss, natay muna nato ang guide para og mapuhon. All draws ni mga boss ha. All draws na mga boss atong guide para og mapuhon. Pero kini mga boss, kung ganahan mo ani, kani extra na ako sa inyo ha. Karon ako naghatag extra sa inyo mga boss ha. Ay niyo baliwalaan ni mga boss. Ato ang extra. Ha, extra ni para ugma mga boss ha. Extra kay 2 6 3. All draws mga boss, 263 ang iyang shadow ani kay 718. Pag target og rumble mga na mga boss, delikado na ugma. Okay? All draws na mga boss. Okay mga boss, mura na to ang guide karon advance para na ugma ha, August 24, 2024. Okay?
Good night mga boss, mo out na ko mga boss kay naa pa koy buhaton mga boss, no. Congrats na lang dahil sa mga nakadaog, no. Congratulations kung nakapick mo eksakto. Congratulations sa inyo mga boss. Okay, good night mga boss og daghang salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa atong YouTube channel. Mga boss, bilin ko nyo like mga boss, like and then subscribe sa atong YouTube channel kung wala pa mo ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Paki-subscribe naman po mga boss, and then pindutin niyo po itong kampana na ito mga boss, oh, all, i-all nyo po yan para ma-notify mo kada adlaw sa atong mga video i-upload. Okay, good night mga boss, o God bless sa inyong tanan. O hinaot na ugma makachamba gihapon ta, no. Okay, bye bye mga boss. Good night.